Ah, maarte pa.
Kumain na ako.
Tara, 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 de.
Ay, ay, ay. O, tara, tara.
Humigop ka lang mainit. Tara, tara.
Ah, Kosi.
Ha?
Balot ko na lang.
Oo, oh, pwede.
Kumain na ako eh.
Tara, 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 de.
Tara.
Kumain na ako.
Ewo. Alka nga rito nga.
Eh.
Kumain na nga ako. Kumain na nga ako ng ano.
Eh, eh, kuha mo na lang.
Bakit?
Eh wala na. Ubos na yan.
Eh, birthday niya eh. Ano?
Birthday mo ba?
Birthday hindi.
Kumain na ako eh.
<laughs> Hindi, hindi.
Huwag ka naman, kakain na nga.
Kaya ako.
Kanina nag-aaya ka eh.
Kumain na nga ako lugaw.
Oo nga, tara na.
Kumain na ako sa Malacan.
Ikaw.
<coughs> Nabalot na lang.
Oo.
Balot mo tayo mo na
Balot mo.
Tara. Ah, balik. Oo, oh, balik mo na lang.
Lugaw eh. Paano ba gagawin yun? Saan ko lalagay yan?
Mabalot na lang natin.
Oo nga eh.
Kumain na ako. Nakadalawang lugaw ako.
Eh, merienda.
Ito, punan.
<laughs>
Eh, kumain na ako eh. Saan tayo?
Yan.
Balot lang eh.
Balot na lang akin eh.
Oo.
Kakain na kami.
Tubig lang akin.
Kuya, babalag po natin ta kayo ha.
Tubig na lang akin.
Para pag oras na ano, makakita nyo yung ano, yung pila rito, parang ayuda.
Oo. Ibablog yan eh.
Oo, kuya. No? Sabay ganun eh. <laughs> Aray ko. Ay, mainit na mami. Thank you po. Maraming salamat po.
Kaya nyo, dalawa. Naging kapit yan.
Pares ba, mami?
Ay, oo.
Kanin.
Isang kanin, isang mami.
Oh.
Ha?
Sa akin, isang kanin, isang mami.
Ako rin, kanin, ma'am.
Dalawa. Naging kapit siya.
Dito muna tirahin po.
Ay, sarap. Sarap yan.
Isang kanin, isang mami.
Kunin ko na yung buto-buto lare.
Pupulutan mo ba?
Sa akin, boss, walang taba, ah.
Hindi ako umiinom. Puro pa ako gamot eh.
Ha? Bawal.
Bawal.
Tapos na.
Oo, mamaya pa naman.
Oh.
Ito rin ako na kahit.
Siyempre.
Ang kainin natin,
Sponsor nito?
Hindi ko siya.
masarap na mami.
Si Ronald ba?
Pare, pare, mag-kiss
Ah.
Eh, wala yata eh.
ka pare.
Pwede pa tayo magkaya pa ng iba?
Oh. Oo.
Hindi na, ayos na yan, huwag
Oh,
Ay,
na.
kaya pa ako.
Akala ko hindi sama eh.
Masusugatan masyado yan.
Ano ba yung sinangag lang?
Sabi ko, <laughs> sugatan na.
Sugatan eh.
Ito si, si vlog.
Sali.
Aray ko.
Vlogger.
Sugatan eh.
Parang,
Kita na yan,
Eh, sino ba
parang kumikita.
eh.
may pakana nito?
Ito
Ah.
Vloggers.
Aray ko.
ito kanina, balot ang balot ah.
Gare pa kayo?
Pare.
Ay, isa lang.
Oo. Oh, kain, kain.
Kaya mo na tinawag nyo lang ako eh. Ano si Bernie?
Hindi na nga, tsaka yung mami.
Pare, walang...
Mga pagkatid eh.
Oo.
Eh, punan na ako.
Hindi, babalik yun.
Ilang mami?
Oh, balot eh.
Ito, ito,
Kasi eh,
Oo, oh.
eh, isa balot.
ito, una na ako dun eh.
Isa, balot lang.
Oo.
Anim lang yung kain. Anim lang
Oo.
Pag walang kanin.
kakain, balot yung isa.
Oo.
Huli na, huli na yung balot ha.
Oo, magta lang po.
Oo, huli na yung balot ba?
Huli na yung balot. Sige, sige.
Opo, opo.
Pwede ba unahin nyo na?
Eh, pwede naman pong unahin yun para makauwi na si Ambrosio.
Hindi, huli na nga eh. Oo, sige, pwede rin.
Hindi, pabilis nga naman yung ano mo, oh.
Hindi, mabilis ang
Takal-takal.
Oo, oo.
tariyahan eh. Oh. Mabilis ang bigayan.
Ayun.
Sino ba yung birthday?
Hindi ko siya happy, ko siya happy birthday.
Birthday ni
Happy birthday siya.
Oh, lang ya kayo, hindi ko birthday.
Pangulo.
Ay, hindi ba birthday?
Pangulo may birthday.
Pare, batiin niyo.
Si Pangulo.
Pare.
December pa ako eh.
Pangulo nagaya eh.
Ito, December pa rin.
Oh, pare, bumati ka ha.
Happy birthday, Konsi, Manlangit.
Naka-vlog eh.
<laughs> Birthday.
Hindi ko birthday.
Birthday mo ngayon, kala mo, payanig ka. Burak.
Naku po.
Ha?
Si Goshi.
Si Kusial.
Ah, si Consi ba?
Birthday lagi niyan eh.
Yung habang gumagabi, lalo nagiging mabili rito.
Be- birthday lagi.
Lagi birthday niyan.
Birthday lagi eh. No? Yun, oh.
Meron tubig. Sabihin na, matawag yan.
Oh, nakakain nga tayo, mami.
Mga quiz.
Nagkawala naman ng tricycle natin to.
Ay. Oo nga, oo, una na ako dun eh.
Quiz talaga. Eh, huwag niyong intindihin yung pasero. Mahalaga, nakakain kayo.
Ikaw naman magpapakain eh.
Oo, una na ako eh.
Pasero.
Okay lang yun.
Hihintay tayo pagsakay natin doon.
O, sige, magsasalita ka.
Ganon? Oo nga eh, eh hindi, ito nga,
Salita ka rin.
Tayo Pangulo.
nagsasalita nga eh. Inaano nga habang inaano yung mami, oh.
Kakain tayo.
Parang, parang di na makapagsalita si Kusial
Lahat may utak.
Oo.
Yung mga hindi pa po nakakatikim dito
eh.
Ayun, oo.
ng mami,
Dito na ho kayo
Yun,
nandito lang po ito sa Bayugo.
kumain. Sa may gilid po ng daan po.
Yan lang, iwan ko na ako to sa inyo, pinsan.
Mismong daan Bayugo po.
Ayun!
Ako po, may laman ah.
Ayan po. Ayun, oh. Naku.
putang ina yan.
Sa akin may laman ha.
Dinagdagan pa. Ayan.
Taba ba yan, laman?
Akin na to?
Sinasabi ko. Oo talaga oh.
Ayan.
Eh,
Ayun, oh.
Ayun, akin na yun.
matapat sa akin to eh.
Oh.
Ito, okay na sa akin to.
Ayan, ayan, ayan.
Oh, akin na to.
Ayun, oh.
Nakatapat sa akin.
Kanya-kanya na
Ito, okay na sa akin to.
Ayun.
turo. Akin to, ha.
Ito, nakatapat sa akin.
Ito, okay na sa akin to.
<laughs> Kahit wala nang
Oo, oh, ilagay mo na yun.
Hindi.
taba.
Lalagyan pa sa baw niyo eh.
Butong-buto ah.
Hindi.
Ayan, oh.
Yun, akin yun.
Oh.
Kuya, palitan mo kaya to.
Sa'yo na talaga yun.
Hindi.
Wala nang akin nun.
Ayun, ayun, oh. Ayun.
Parang buto eh. Parang buto to eh.
Ayun, ay laki oh.
Sumusigay pa.
Parang buto to.
O, dito mo ilagay yan.
Hindi, dito yan, dito yan. Kaya alisin mo lang to, kuya, isa.
Yan.
Ayan, ayan, ayan.
Ayun, doon sa isa.
Ayun, ayun.
Yung mas malamang nga ito, kala mo lang yun.
Ang laman, oh.
Kasi Oo.
Oh, ayun.
Sige, eh, akin na yan, yan, akin na to, yan.
Ayan.
Oh, ang
Malaman nga yun eh.
Okay na yan.
lalaki, ang laman, ah.
Sige, sa akin mo lagay yun. Yung, yung, yung tinanggihan niya, sa akin na yan.
Ayun, akin tong...
Oh, anim eh.
Sa'yo na yan? Sa'yo na yan. Oo.
Hindi naman taba.
Oh.
Ayun,
Akin wala.
Sa akin wala, sa akin wala.
ako, mataba. Mataba yata oh. Ayan, sige.
Ito wala, kuya.
Yun.
Ito wala.
Ito rin, wala to ah.
Ito wala.
Kutsara pa rin.
Pare, kutsara.
Oh.
Sa akin pwede lagyan to.
Oh.
Isang kanin ka ba?
Kain na po kayo rito.
Pwede ba lagyan
Oh, kanin.
Sarap po rito.
Parang puna na to.
Saka isang kanin.
Dito sa may ano po ng Tambayugo.
Isang kanin.
Kain po. Puto.
Ito, walang taba kuya.
Yun.
Mga libre tayo ng kanin.
Kalamansi.
Yan.
Ito oh, kalamansi.
Kasaan?
Ito oh.
Grabe.
Mga libre eh.
Oh, walang taba. Walang taba yan.
Narinig ko na naman yung ano.
Akin nga yan eh.
Wala pong butas ah.
Kaya mo lang sa akin yung kapraso taba.
Kaya mo na. Ibigay ko lang sa kanya.
Grabe. Grabe naman yung ano na
Hey!
Umaga naman yan.
yan. Magpaputok ng ano.
Lahat na ba panghiwa to eh?
Layo pa ba? Malayo pa New Year ah.
Ah, ah, malayo pa New Year eh.
Paano mong nag-sound?
Wala pa nga akong ano eh.
Hoy! Ay, si Mami Linda. Mami Linda, ikaw.
Kakanin ba tayo?
Hindi, ah.
Oo, kanin.
Oh, oh, mano kayong
Oo, kanin.
Okay, kanin.
kanin.
Ah, isang kanin.
Uh, sarap.
Lubusin nyo na yun ang hindi.
Tayo, kain, kain, kain.
Kain, kain tayo.
Kutsilyo.
Libre to.
Oo.
Oh.
Sa akin, kanin.
Libre, libre daw.
Oh. Pa. Ay?
Kanin, kanin.
Okay na po, okay na po.
Yun, ano. Nauna ako, pare, ha.
Isang kanin din ako.
<laughs> Okay na po.
Hindi, pare, kumain na kayo.
Paikot yan, paikot, paikot. Paikot yan, paikot.
Paikot lang po. Opo, paikot lang po.
Eh, baka sabihin nyo naman hindi ako nakikisama sa inyo.
Yun.
Pakilapag, boss.
Salamat po.
Bot Bernie pa. Oh.
Paikot yan.
Salamat po.
Paminta yan, oh. Meron pa ano?
Yan, yan. Kain po, masarap. Hello po. Ano, ano po ng toda? Tinudo po sila.
Ano, ano? Iwain mo.
Ayan.
Sasakay yata ayun.
Ha? Teka na, sasakay muna ako.
Kaya mo na yun.
Sila, kaya mo sila, kakain muna
Eh, sige, kumain ka na.
Sa akin, Brad, pare.
kami.
Ayun.
Nasa iglesia yan eh.
Ayan.
Para to sa'yo.
Oo nga.
Pare sa akin, pares.
Ayan. Okay na po. Salamat po.
Baka kami nag...
Hihi.
Boss, yung sige, sakay mo muna tayo.
Oh, ito na, ito na.
Kung meron pa tingnan mo ah.
Oh, ito. Oh, woo. Kain na muna. Thank you.
Wala yung utak. Wala na.
Ayan na.
Kaya kalamansi.
Kain po sila. Ubusin muna po namin pagkain po namin. Thank you po.
Po.
Yun.